Marami nga ang nagre-request ng bagong movie sa KimPau, kaya naman tinupad na nila ito. In-announce nga ito nila Paulo at Kimmy noong ASAP California, kaya naman nagsigawan ng fans at kinilig. Kaya eto, nagready na sila ng teaser.
Welcome to Crom Cee Story.
Ito nga ang confirmation ng bagong movie nila Paulo at Kim Chiu. Sabi na nga ni Paulo noong last August 4, 2024, Kim Chiu and Paulo Avelino announced that they will be working on a movie soon. No details yet, and according to Pau, more info about their new project will be announced soon. Nakakatuwa dahil tinupad ng KimPau at narinig ng direktor ang hiling ng fans na magkaroon sila ng bagong movie. Kaya eto na, pinaplano nila ang teaser ng movie para ipakita sa inyo at masabik lalo kayo sa pag-iibigan ng dalawa. Simula nga nang in-announce sa ASAP California ay naging trending topic ito. Kaya habang sila ay nakapahinga ay sinusulat na ng writer ang magiging kwento ng movie nila. Kaya sinisimulan na ngayon ang teaser video. Sumabog ang comment section, sabi ng fans na sila M. Soriano, "Yehey, ang saya namin sa balitang yan. Congrats KimPau, excited na kami." Sabi naman ni Loy Nerves, "Wow, excited na kami KimPau. Wait namin yung movie nyo." Sabi naman ni Joma Jumadio, "Ngayon lang ako nawili sa isang tandem. Gusto ko silang dalawa ang magkatuluyan. Parehong mabait at magalang. May mahabang pasensya sa sarili at sa kapwa. Napaka-sweet talaga ng KimPau." Kaya naman, suportahan natin sila sa bagong movie at sa kung ano man ang gagawin nila ngayon. Kaya naman, yan lang ang chika natin. Halina't mag-like, share, and subscribe. Maraming salamat sa inyo.